Nagtanim kami ng gabi ito, sa sako lang. Yan, ang ganda oh. Oh, sako lang yan. Sa sako lang yan oh. Pero napakataba yan oh. Hinaluan na to namin ng cocopeat at saka dumi ng kalabaw. Dumi ng kalabaw at saka dumi ng manok. Yan oh. Oh. 5 buwan na to, 5 buwan. 5 buwan na siya oh. Oh. Tapos ito kamote. Ayan oh, kamote. Yan, kamote. Oh. May halo din yan na cocopeat, giniling na bunot, saka dumi ng kalabaw yan. Kamote, ayan oh. May laman na siguro to, may laman na. Ayan. <clears throat> Ito yung gabi. 5 buwan na siya. Ang lalaki. Oh. 5 buwan. Oh, magtanim kayo ng ano kahit sa sako lang oh. Yan ang sako lang yan oh. Ayan. Oh.